Ayan oh, may, may nabangga dito.
Buti ka mo, hindi lang ano na.
Dito mismo sa harapan ng bahay. Ayan.
Yung halaman mo nasira.
At saka yung pader, nasira oh.
Yung pader mo, ano na.
Baka ano, eh, ano, ano muna to ng ano baka atras.
Ah, ah, oo, asan si Dodong?
Wala dito, nag-asikaso sa mga ano ba.
Hindi natakot na ako. Paano? Sino maano dyan?
Si Noel.
Ayan, sira yung pader.
Oh, baka ay, hindi yung ano. Sino ba galing dyan na pwede kong ano?
Si Noel ang mag-ano.
Ha? Sino ba rin? Eh, ay, Buti wala yung sasakyan ni Kuya Adam.
Si Noel.
Asa, pakitawag si Noel. Mariosep naman.
Ano, ano muna to? Tuyutin mo daw.
O, o- wala na talaga. O, sa akin na natin yung ano yan ha? I, ano ko lang, o, i, atra, ah, tawag doon, i, ayos lang yung sasakyan.
Tingnan mo nga kung wala ba kang handbrake.
Pag-usapan na lang natin yan, pagawa ko na lang kung yung pader ay nasira ko.
May handbrake ka ah.
Kita mo na ano din ito, oh.
May handbrake pala siya eh.
Oh, sa sasakyan ko to, oh.
Ayan, no, nabangga yung harapan ng bahay.
Talagang tumama yung ano mo. Buti ka mo, dito lang.
Buti walang tao dito sa harap.
Buti talaga walang tao, swerte ka talaga.
Yun nga eh.
Kaya kung may tao yan, patay.
At saka yung sasakyan ni Alan.
Patay ako. Tuloy-tuloy eh. Hindi ko alam. Eh,
Buti di niya nabangga yung tricycle ko, na ganyanan silang dalawa.
Hindi, ba't andoon nakarating dito?
nagdadasal na nga ako eh. Sabi ko, ano na lang, ina, buti pa hindi ko na lang siya inayos.
Hindi, wala nga siyang ano, brake.
Hinayaan ko na lang sana. Kasi nga sabi ko, ay masyadong nasa gitna.
Sana di na lang nimo.
Pinagilid ko tapos, nung pag-go ko, i-go ko na siya, ayaw na.
Dito pa talaga sa harapan ng bahay, Diyos ko po. Ay, Diyos ko.
Dire-diretso na, nawala na yung brake. Yung brake ng oo, ayaw na, ayaw na talaga.
Ayan, sira yung mga halaman at saka yung ano.
Tapos madulas pa, malusong eh.
Buti na, hindi ko.
Buti na iliko mo. Oo, walang ano,
Hindi siya dumiretso.
At saka walang
Dito ang
walang
tao, bata.
karating.
bata, walang...
Grabe.
Nasa loob pa naman, nasa labas pa naman si Bocho.
Oo.
Kinabig niya eh. Kung hindi, dire-diretso siya eh.
Mm, nakita niya, no?
Oo. Ay, nandun yung apo ko eh, sa labas.
Umaano na dyan sa bahay mo eh. Pinilit ko siyang ano.
Ayan, wasak. Dito bumangga sa harapan ng bahay.
Nandun pa naman sa labas si Bocho.
Hmm.
Asan si Noel? Pa patulong naman.
Bali, dito siya tumama, ano.
Oo, yung pader nasira.
Tapos bumalik siya.
Asan si Noel? Pasuyo naman. Oh. Paano si Noel?
Gulat ako.
Si Noel na ano, gumagawa na.
Bumalik siya, no?
Wala si Dodong eh.
Pumatras siyang gano'n, ano.
Nakarating dito sa harapan ng bahay. Grabe.
Di- Dito niya kinabig eh. Akala niya kasi makakakabig siya ng ano eh.
Grabe yung ano ko. Nandyan na po eh.
Buti walang nasa labas.
Malaki-laki.
Wala, nasa labas. Grabe.
Eto, ano nga?
Hmm.
Buti hindi motor.
Tsaka buti wala yung sasakyan eh. Ano dyan?
Hindi ninungalan.
Alan?
Uy, si Buddy! Buddy! Sa ilalim.
Ayan no.
Siya magayos. Hindi, ibalik dun sa ano.
Grabe. Nervous ko siya.
Walang handbrake. Hindi gumagana handbrake.
Oo, ito yung ano, ito, tingnan mo, oh. Ayaw eh. Hindi, pilit ko siyang
Ano ko guys, grabe yung nervous ko. Ayan oh, wasak yung harapan ng bahay namin.
madulas baka yung hindi na siya umano.
Ah, pag ganun, patayin mo yung makina tapos
Pinatay ko na nga, and then,
Ayan oh. Ayan yung bumangga.
pasok mo sa... Eh, pababa eh. Hindi, para pumasok
oo.
Ayan.
sa park. Pag forward kasi medyo ka, ano, preno ng konti.
Correct ng gano'n nung pinart ko eh. Umano siya eh. Mars! Ay, yung kotse ko, oh! Diyos ko, buti walang bata.
Drive.
Saan ba kayo tumama dito?
Tingnan ko, may bata ko nakita, pero pinersa ko yung manibela.
Ah, dito kayo tumama. Tapos umatras lang, napatras lang.
Oo, eh, tinama ko na lang kasi pag gano'n na, dumidiretso na dyan eh.
Oo nga, buti walang bata, walang tao.
Oo, dumidiretso na dyan eh.
Tsaka wala yung sasakyan ni Alan dyan.
Nagilit ko lang.
Oo, sa pool yung kay Alan yun.
Tayo kay ano, Parang Rhea.
Dire-diretso siya eh.
Ito pala itong mama oh.
Nangyari? Ah.
Dire-diretso siya dyan, oh. Eh, sa takot ko na matamaan ko yung bata.
Sino ba nagda-drive? Mars, ikaw?
Wait lang kahit kinabig.
Inano ko.
Mars, ikaw yung nag-drive?
Sinabi, oo.
Ah?
Hindi, walang preno. Galing na nga ako sa tukko eh. Galing na nga ako sa, ano, sa barangay.
Mm.
Humingi ng indigent para sa, ano, medical mission dito.
Mm. Mm.
Sa konting damage lang naman yan.
Pauwi na ako, ipinapart ko na lang.
Sayang.
Eh, ano na lang, papaayos ko na lang, papagawa ko yung nasira.
Ano lang yan, konting damage lang yan.
Pero yung halaman mo, wala na akong magagawa.
Ay, wala na akong magagawa dyan sa halaman.
Walang ano yan.
Mabait naman yung nabangga mo eh.
Hindi, salamat lang talaga walang tao dyan.
Ang masaklap, ang masaklap yan.
Tsaka ligtas din kayo. Kayo
Oo.
Mm.
nagda-drive.
Walang tao.
Buti mare, okay ka. Ang mahirap, ba't wala ka nabangga?
Oo. Ay, buti walang ako nabangga. Eh, kung tao, tinan mo, oh, sira na sira mo yung ano ko.
Power steering tong sasakyan mo, mare, na mahirap yung i-andar yun.
Oh. Ay, oo, nakadalawang beses na akong umano dyan. Hindi na talaga. Takot na ako.
Dapat mag-ano kasi, mag-automatic ka.
Buti na lang umalis si Alan, no?
Oo nga, walang sasakyan.
Or wala na, hindi nakaparada dyan.
Ay, oo, kung nandiyan si Alan, bangga mo yung sakyan niya.
Ayan, kayo mga bata
Oo.
Hmm, naku, buti naman.
na sa kalsada. Hindi, baka maiba yung kapit mo kung nandiyan yung sasakyan.
Oo, eh, kaysa matama kasi gano'n, oh,
Bakit parang, mare, parang tuma, parang tumama
Kaya nga eh.
dumidiretso siya eh.
dyan?
Eh, ang tigas na nung manibela eh.
Pakalayo eh. Matigas.
Dahil nga, ano, patay na siya.
Matigas manibela.
Kaya lang talaga dumidiretso pa rin.
Ah.
Patay na nga, patay na ang makina. Hindi na siya ano, pero dire-diretso siya. Hindi ko nga alam kung paano gagawin.
Walang handbrake siya?
Pero yung handbrake at saka yung ano talaga sa matigas na, wala na. Patay ang makina, pero dire-diretso pa rin.
Musika.
Hindi ko
Ah.
Pero ano yun, naka-neutral o naka-park?
Parang, oo nga.
Naka-neutral nga eh. Hindi, pinilit ko siyang i-park na.
Ah, maipasok sa park, oo.
Nung pagdating ko naman dito, eh wala na.
Yun, pero babagal na lang.
Kasi sa neutral, meron pa rin, pero loose.
Sabi ko sa'yo, pag nananaginip ako, may ibig sabihin.
Parang ayaw mag,
Nakaraang
Nanaginip ka na.
ano sa handbrake eh.
gabi lang, nanaginip ako.
Parang matigas na ewan, na ano pa rin, eh, umaandar pa. Sabi ko, bakit umaandar pa rin, naka-handbrake na nga eh.
Nanaginip ka?
May ibig sabihin.
Ah, yung ano yun siguro yung mga line, tsaka yung sa handbrake na rin mismo. Dapat ano, mapatignan para ma-adjust din yung mga brake.
Ano ba ito? Ay, yung ganyan.
Saan ang bahay ni Noel?
Yung Noel, Noel.
Hindi ko kilala sino sino.
Si Noel? No, yung magawa ng sasakyan?
Yung tricycle driver?
Tapos sila, oh, but yung parang may anak siyang bata din na ano, anak ni Del, de la, de la Santos.
Noel?
Sige, may kilala ka bang? Dito lang yata yun. May black na. Oh.
Ayan.
Okay, naka ano naman, di naman yata siya ano na.
Warak. Ito yung sasakyang nakabangga.
Power steering kasi ito, mare.
Ayan, oh. Ayan, warak, oh.
Ay, matik to ah. Matik pala to.
Matik nga yan. Ang gagawin mo talaga dyan, pag ayaw gumana ng
Gulat ako doon. Sabi ko may
Nakaka-
handbrake,
biglang, sabi ko may ano,
Akala ko may...
patayin mo yung makina bago.
may biglang gumalabog. Labas ako agad.
Kaya nga eh, nandyan lang ako oh, sa...
Buti walang nakatambay ka mo.
Diyan. Ah, wala ko namang nagtatambay dyan. Mga pusa lang ang nandyan. Ay, Diyos ko po.
Grabe. Eh, paano to?
Aksidente. Papagawa daw niya.
Ito eh, gumugulong pa rin.
Ay, yung halaman, wala eh. Talagang ganun na yan eh.
Pero kita mo, kulang sa part. Baka dito mo na lang nakapasok sa part. Para sa rin siguro.
Kala ko babangga sa tindahan. Ang bilis eh. Buti diliko niya agad. Eh, andito pa naman yung dalawa yung bata namin. Hindi, basta may narinig ko.
May, nandito ako sis, oh! May bug!
Bilis, diba?
Sabi ko, ano yun?
Ano naman ako? Dito lang sa terrace eh. Sabi ko, bilis naman ito.
Ito ba, Day?
Eh, ano pa naman yung dalawa.
Tutulog na raw siya.
Buti bumaba.
Oh, tulog ka pa lang?
Galing kami Zumba. Kung hindi malakas yung pagkakampas niya, kuya, hindi gaganyan yun.
Oo nga.
Kala ko nga pa yun.
Di ba?
Pero sabi niya na rin naman, alam niya naman palang may ano, may matigas na may problema.
Mag nagbandal. Walang preno, ba't niya ginamit?
Tapos tignan pinagagawa mo.